Yun guys, magto-troubleshoot tayo ng ano, Traviz, Isuzu Traviz. Wala siyang ano, wala siyang aircon sa likod. Ngayon, tinry na natin i ano, direkta sa battery. Itong sa switch. Gumagana naman siya. Ibig sabihin, hindi motor ang problema. Ngayon, chinek ko tong ano, <clears throat> chinek ko tong sa relay niya. Ito yung pinaka-relay niya. Ngayon, direkta ko siya. Irerekta ko siya agad. Ganito lang guys magrekta. Yan. Kung naririnig nyo, nakikita nyo umaandar. Ibig sabihin sa relay ang tama. Yun lang guys. Bibili muna tayo ng relay. Nagpalit tayo ng ano, aircon relay sa likod ng rear aircon. Yan lang pinalitan natin. Yan siya nakalagay. Ngayon okay na. Gumagana na siya. Yun guys, magto-troubleshoot tayo ng ano, Traviz, Isuzu Traviz. Wala siyang ano, wala siyang aircon sa likod. Ngayon, tinry na natin i ano, direkta sa battery. Itong sa switch. Gumagana naman siya. Ibig sabihin, hindi motor ang problema. Ngayon, chinek ko tong ano, <clears throat> chinek ko tong sa relay niya. Ito yung pinaka-relay niya.